Hi guys! Kakagising ko lang. Ang oras na 3:55 ng hapon. So, kagigising lang namin dahil yun nga, dahil hapon na kami gumising kasi nagdamag nga walang tulog kasi sa trabaho ng asawa ko. At yun nga, kakain na ako kasi gutom na. Yung gatas ko kanina umaga, hindi ko tinimpla. Mamayang gabi na to. So, kakain muna ako at magsasandok muna ako ng kanin dito. Ayan. Dito, oh, dito. Ayan. Ayan. Ayan, oh. Ayan, ayan, ayan. Hindi nyo na ako makita, no? Pag niya, na lang yung asawa ko. Ayan, yung asawa ko. Sandok na ako ng kanin. So, ngayon, ang kakainin ko konti lang para hindi na naman ako magsusuka. Tama na to. Si kanina, nagsuka po ako. So, ito lang yung pagkakanin ko. Ewan ko ba kasi pag kumain ako, alam nyo ba, pag kumain ako, parang hindi yung matutunaw. Parang hindi na ako matutunawan sa kinakain ko. Tapos, yun nga, parang hindi na ako matutunawan nga. Tapos, ano, parang hindi na ako natutunawan sa kinakain ko. Nagsusuka na ako. Ganun. Kaya konti lang yung kakainin ko ngayon. Kasi, pwede naman, kung gutumin ako mamaya, o kain na naman ulit. Ganun na lang. Ganun na lang ang idea ko. Wala na pala itong sabaw langga. So, humba ang ulam ko. Ang humba ay kagabi pa to. Natira. So, kain muna ako. Kain tayo. Ang bukas, ang ulamin namin bukas ay tortang talong. Magtorta tayo bukas, langga. Tortang talong. Or gulay siguro. Magulay siguro ako siguro. Bukas kasi masarap ang gulay. Hindi na ako nakakain ng gulay. Sa corned beef, oh.
Lo, langga! Yung may bulbul.
Ano yan? Eh, ikaw naman nagluto niya na.
Ako nga, pero nag-shave naman ako ha.
O, ininit ko.
Tapos ikaw.
Ininit ko lang yan.
Uso ikaw nag-init, ay ba't may bulbul? Ang haba-haba pa.
Malay ko, hindi ko naman hinawakan yan. Hindi ko naman hinawakan yan.
Tingnan mo, oh.
Hindi ko naman hinawakan yan.
Ang kulot-kulot. Eh, paano may bulbul? Ano iwan ikaw nag-init ito?
Ako nga nag-init, ininit ko naman yan.
Tingnan niyo. Ang haba-haba. Kita.
Pinakita ko talaga dyan. Eh.
Iyan. <laughs> Pero ikaw naman nag-init, masarap pa rin to. <laughs> Sayang pag itapon. <laughs> Wala nang iba. <laughs> Ang haba pa naman. <laughs> Masarap pa rin kahit may bulbul. Asawa ko naman ang nag-init nito. Hindi naman ako mandidiri sa asawa ko. Hindi naman ibang tao yan. Asawa ko yan. Pagmamalaki ko yan. Kain po. Siguro yung pagsusuka-suka ko, siguro yun yung sa ano ko.
Acid. Kasi feeling ko kasi, ano yung katawan ko sobrang acid siguro kasi panay ako na soft drinks, juice, tapos yung panay din akong kumakain ng itlog. Sa isang araw, ilang ilang araw ako mag-iitlog pag wala talaga ng ulam, ganun. Ano, acid at saka ano, nararamdaman ko yung acid at saka ano ba yun, ang mataas yung ano, cholesterol, ayun. Ganyan. Parang yung siguro yung na ano, hindi, parang hindi na ako matunawan. Kaya konti-konti na lang yung kain ko. Hindi na katulad dati na okay ako sa pagkain, kahit anong pagkain. Pag magkaedad na talaga, no, mag-iba na talaga yung mga ano natin, no. Yung asawa ko, ewan ko, tawang-tawa. Tingnan niyo yung asawa ko, siya lang mag-isa, tawang-tawa. Tingnan. Ngayon na siya. Tumatawa siyang mag-isa. Parang baliw. Tumatawa na naman. Hangga! Ano nangyari sa'yo dyan? Tawa ka ng tawa.
Kaya, nagnakaw na lang ng buko eh. Anak na.
Hindi to siya makakain. Mapapanis na lang to. Ito, oh.
Ilan sabay tatlo? Sabay-sabay tatlo na yun.
Tapos na akong kumain. Meron pang isa. Ano na. Ibalik natin to para maulam na naman mamaya niya. Langga, hindi na ako magdadala ng pagkain dun, ha? Kumain ka na lang dito. Langga, kumain ka na lang bago ka umalis mamaya, ha?
Ha?
Kumain ka na lang bago ka umalis mamaya. Hindi na ako magdadala ng pagkain dun, eh. Asulan ko.
Ano?
Sarap ng malamig na tubig. Busog na ako. Bukas ang ulam namin ay ano, miswa siguro.
Excuse me. So, ayan. Thank you for watching. Sana mag-subscribe naman kayo sa aking mga video. At i-subscribe niyo ang aking YouTube channel, Yuri Vlog and Broken Vlog. Tinitigan ko. Nilapitan ko. Nalasing kagabi. Tapos ang nakita kong diwata. Tapos na ba? Ay! Langga! Alika muna.
Ano ba, nanonood ako.
Alika muna!
Bakit ba? Ano ba yun? Ano ba yun? Ano ba yun?
Alika muna.